Magandang araw po sa ating mga kaperlas. Ngayon, um, magbigay tayo ng mga ilang uh, mga katangian ni Tatay Digong kung bakit siya ay mahal ng taong bayan. Kung titingnan ho natin kahapon doon sa The Hague, hindi pa nga nakita nila yung presensya ni Tatay Digong, pero ang daming mga taong nagtipon-tipon, nagsama-sama dahil sa suporta nila ni Tatay Digong. So ano ba yung mga uh, katangian na makikita natin ni Tatay Digong na wala sa iba? Unang-una, yung meron siyang tapat na paninindigan. Isa sa mga dahilan ng pagmamahal ng mga tao kay Tatay Digong ay ang kanyang tapat at matapang na paninindigan. Yung isa, siya yung taong uh, mayroong isang salita. Pag sinabi niya, talagang gagawin niya yon, talagang tutuparin niya yon. At hindi siya natatakot na magsalita ng diretso at gawin ang mga hakbang. At ito'y nagustuhan ng karamihan at lalong-lalo na na para matulungan yung ating bansa sa mga isyu ng droga, krim- sa mga kriminalidad, at lalong-lalo na sa korupsyon, di ba? Sa time niya talagang nag uh, laki ng bawas sa kriminalidad. At ramdam at na-experience talaga yan ng mga uh, kababayan natin. Talagang yung mga tao ay merong takot sa kanya. Dahil siya yung isang taong uh, pag sinabi niya, talagang gagawin niya. At talagang totoo siya sa mga uh, sinasabi niya. Kung ano yung pinapanindigan niya. Katulad ng mga pulis, yung mga um, law enforcement natin. Sinabi niya na poprotektahan niya. Kaya nga iyan ang dahilan ngayon na nandyan siya sa The Hague. Dahil di naman siya gumawa sa krimen na yan. E yung gumawa niyan is yung mga abusadong mga pulis. Pero yun nga, dahil sinabi niya na poprotektahan, siya ngayon ang nandyan para uh, ipakita yung suporta niya sa mga uh, pulis na matitino. Hindi naman yan sa mga pulis na bulastog, di ba? So pangalawang katangian na makikita natin ni Tatay Digong is yung pagtutok niya sa kapakanan ng bayan. Pinili ni Tatay ang yung isang uh, people-centered na pamamahala. Na yung, yung mga mamamayan talaga yung inuuna niya.
Talagang yun yung kino, uh, yun yung talagang binibigyan niya ng pansin. Kasi minsan yung ibang mga uh, politika, politiko, pag nana, nanalo kasi, wala na, nakakalimutan na yung mga tao, taong bayan. Marami ang nakakita sa kanyang sa kanya bilang isang leader na hindi nakakalimot, lalong-lalo na sa mga mahihirap na laging nakatuon sa kanilang kapakanan. Ang halimbawa nito ang kanyang mga programang may kinalaman sa pabahay, yung sa healthcare, di ba? Siya yung nag uh, impose before ng healthcare na magkakaroon ng healthcare lahat ng mga tao. Yung Malasakit Center, di ba? Na uh, inintrust niya kay uh, Bong Go, Senator Bong Go. At maraming mga tao, pati nga yung lola, na experience. Kaya um, mahal na mahal ko si Tatay Digong kasi ako mismo naka-experience din ako nung buhay pa yung lola ko. Talagang naka-avail doon. At yung mga mga mahihirap talagang natutulungan. Kaya lahat, hindi mo masisisi ang mga tao na talagang uh, andyan yung mainit na suporta kay Tatay Digong. Kaya yun yung nakikita natin ngayon. Lalong-lalo na din sa mga naka-experience talaga ng pagmamahal ni Tatay Digong. So pangatlo is yung mabilis at matapang na aksyon. Diba? Na-experience na, na, na ano yun natin yung sa laglag bala. Agad-agad niyang sinolusyon, ginawa ng solusyon. Tanggal lahat yung isang department. So ito yung isang katangian ni Tatay na kinikilala ng marami, ang mabilis niyang aksyon sa mga isyu. So halimbawa ang kanyang war on drugs, talagang ubos lahat yung mga ano, natatakot yung mga drug addict, yung mga pusher. Kahit nga doon sa amin, yung sa Ozamiz City, merong isang pamilya doon na talagang uh, so, sobrang tagal na nila doon sa pwesto nila na hindi kayang banggain, pero nung si Tatay Digong ay nakaupo, talagang impatcho sila. Na sa war on drugs, kahit maraming kontro- controversial, maraming naniwala ito'y nagbigay ng, at marami pa rin mga taong naniniwala na ito'y nagbigay ng proteksyon sa mga inosente. At ito'y nagpababa ng kriminalidad sa ilang bahagi ng bansa. At least, nakikita natin na yung mga inosente ay protektado talaga. At merong uh, hindi natatakot pag naglakad sa gabi. Pang-apat na nakikita natin sa katangian ni Tatay Digong is yung makatarungan at malasakit para sa mga mahihirap. Ipinakita ni Tatay ang malasakit sa mga mahihirap at sa maraming tao.
ang nakadama na siya ay may malasakit sa kanilang mga pangangailangan at siya ay hindi natatakot makipag-usap, makipagkita sa ordinaryong tao, isang bagay na hindi madalas sa mga leader. Meron pa ngang ilang beses yan siya na nung kahit mayor pa yan, nung dinala niya yung <laughs> mesa niya dun sa labas, nakipag-usap sa mga tao. Siya yung taong hindi mahirap lapitan kasi meron siyang puso. Yung talagang totoo, genuine ba? Na uh, talagang yung focus niya is para sa mamamayan, para makatulong. Yun yung nakikita natin sa mga uh, katangian ni Tatay Digong. Uh, pang uh, panglima is yung malasakit sa pagtutulungan. Pinanindigan ni Tatay ang mga ideya na nagkaisa at uh, pagtutulungan. Marami sa mga Pilipino ang nakakita ng lakas sa kanyang estilo sa pamumuno kung saan ang mga isyu ng bayan ay inaksyonan sa pagtutulungan ng mga tao at gobyerno. Talagang nagkaisa. Kahit nga ngayon, nagkakaisa yung mga tao. Dahil yan sa malasakit sa pagtutulungan, nakita yan ng mga tao na siya ngayon inaapi, kaya mga tao na mismo ang gumawa ng paraan paano siya uh, mabigyan ng malasakit, lalong-lalo na sa yung uh, time niya ngayon na talagang down. Kaya nakikita yung suporta ng mga tao, yung malasakit. Dahil yun yung pinakita niya sa mga tao. Kung ano yung itatanim mo, yun din yung aanihin mo. Kaya yun yung nakikita ng karamihan kay Tatay Digong. Pang-anim is yung direct to the point na magsalita. Talagang diretso. Walang paligoy-ligoy. Kahit sino ka pa dyan, kahit presidente ka ng Amerika, talagang direct to the point siya pag, nag, pag nagsasalita. Isang bagay na pinahalagahan ng marami sa kanya ay ang pagiging diretso at matapang sa pagsasalita. Hindi siya nag-iingat na hindi siya nag-iingat na magsalita ng mga opinion o idea na nagpapakita sa kanyang pagiging tapat at hindi uh, pagpapa, pagpapanggap. Kasi minsan kasi may mga leader na uh, dahil takot sila, di ba? Minsan binabago nila yung yung paninindigan nila. Tsaka sa, nagsasalita sila ng hindi diretsuhan.
Pero si Tatay Digong, wala, diretso. Sample yung sa A B S C B N. Nung sinabi niya na magbigay kayo ng tax kasi ang laki ng kita nyo, hindi kayo nagbibigay ng tax, talagang sinabihan niya, diretsuhan. Punto talaga. So ngayon, hindi sila, hindi, ayaw pa rin ng A B S C B N. Kaya anong nangyari? Sinira. Yan yung nakikita ng yung tapang, yung diretsuhan na, na kung ano yung sasabihin niya, talagang gagawin niya. So pangpito, ito yung panglas, yung uh, paghahatid ng pagbabago ng ating bayan. Diba? Nung, nang, nung uh, umupo si Tatay Digong, talagang an, ang dami pang mga sakuna nun. Yung giyera sa Marawi, yung ang pinaka uh, malupit doon is yung, yung mga bagyo, merong bagyo, uh, merong yung pandemya talaga. Grabe yun. Pero survive yung, yung, yung ano natin, yung Pilipinas dahil nga sa andyan si Tatay Digong, yung he's very strong. At lalong-lalo na sa pag yung change sa ano natin, sa bansa natin. At maraming mga uh, businessmen from other country na gustong mag-invest sa Pilipinas dahil maganda nga yung pamamalakad, yung pagbabago na uh, nasa puso ni Tatay Digong para sa pangkalahatan. Kasi ang gusto nga niya, kung maaari, ayaw niyang mga tao pupunta sa ibang bansa, yung mga O F W na magtatrabaho malayo sa kanilang pamilya, ayaw niya yun. Kaya uh, gusto niyang magkaroon ng pagbabago sa ating bansa, sa ekonomiya, para yung mga tao ay hindi na mapilitang pupunta sa labas. Yung mga ano nga doon, yung mga nakakulong, mga O F W na may mga problema, kinuha nila, tinulungan nila. So maraming tao ang naniwala na si Tatay ay nagdala ng mga makabuluhang pagbabago sa ating bansa. So kung makikita natin yung mga maraming proyekto niya, mga in, uh, infrastruktura at mga reforma sa mga sektor na nangangailangan ng tulong. Talagang andyan siya palagi. Meron nga akong isang nakita, iwan ko kung nakita nyo yun, yung isang video na uh, may nagpapasalamat at nagbigay ng pera sa, sa, para sa government. Tapos sobrang laki yung cheque. <laughs> Sabi niya, yan na mo yan. Kasi ayaw niya yung ano ba. May iba kasing mga tao na yung pasikat ba, yung talagang pag ipagyayabang kung ano yung yung ano ba, yung nagawa nila.
Pero si Tatay Digong kasi eh, siya hindi kasi isang uh, hindi siya ganyan. Makikita natin sa kanya ay uh, very humble si Tatay Digong. Kaya yung mga tao, Muslim ka man, Kristiyano ka man, ano yung ano mo talagang mahal na mahal si Tatay Digong. At nakikita natin yan, majority sa mga Pilipino ay nagmamahal at nagsusuporta kay Tatay Digong. Kaya mga kababayan, patuloy po tayong manalangin. Idalangin natin, idasal natin na sana mabalik si Tatay Digong sa ating bansa at sana ay magkaroon na ng uh, kapayapaan at sana ito'y uh, mabigyan na ng hustisya, mabigyan ng katarungan, lalong-lalo na itong mga taong gumawa ng hindi maganda para sa ating bansa. Kaya mabuhay po tayong mga Pilipino, tayong uh, tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano at magkakaisa tayo para sa ating bayan at para sa ating suporta kay Tatay Digong. God bless po sa lahat, sa mga kaperlas, sa ating mga kababayan, sa ating mga O F W. Mabuhay po kayong lahat.